Ezekiel, Kabanatang 38. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, iharap mo ang iyong mukha sa dako ni Gog, sa lupain ng Magog, na prinsipe sa Ros, sa Mesek, at sa Tubal, at manghula ka laban sa kanya. At iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, Narito, ako'y laban sa iyo, O Gog, na pangulo sa Ros, sa Mesek at sa Tubal, at aking ipipihit ka sa palibot, at kakawitan ko ng mga pangbingwit ang iyong mga panga, at ilalabas kita, at ang iyong buong kawal, mga kabayo at mga mangangabayo, na nasusuotan silang lahat ng buong kasakbatan, na malaking pulutong na may lungki at kalasag. Silang lahat ay nangagtatangan ng mga tabak. Ang Persya, ang Kus, at ang Put ay kasama nila. Silang lahat na may kalasag at turbante. Ang Gomer at lahat niya mga pulutong. Ang sangbahayan ni Togarma sa mga pinakahuling bahagi ng hilagaan, at lahat niyang mga pulutong. Maraming bayan na kasama mo. Humanda ka, oo, humanda ka, ikaw at ang lahat ng iyong mga pulutong na napisan sa iyo, at maging bantay ka sa kanila. Pagkatapos ng maraming araw ay dadalawin ka. Sa mga huling taon ay papasok ka sa lupain na ibinalik na mula sa paghabol ng tabak na napisan mula sa maraming bayan, sa mga bundok ng Israel na naging laging giba, ngunit nalabas sa mga bayan, at sila'y magsisitahang tiwasay silang lahat. At ikaw ay sasampa, ikaw ay darating na parang bagyo, ikaw ay magiging parang ulap na tatakip sa lupain. Ikaw at ang lahat mong mga pulutong at ang maraming tao na kasama mo. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, mangyayari sa araw na yaon na mga bagay ay darating sa iyong pag-iisip, at ikaw ay magpapanukala ng masamang panukala, at iyong sasabihin, akong sasampa sa lupaing may mga nayong walang kuta, sasampahin ko sila na nasa katahimikan, na nagsisitahang tiwasay.
Silang lahat na nagsisitahang walang kuta, at wala kahit mga halang o mga pinto ang bayan man, upang kumuha ng samsam at upang kumuha ng huli, upang ibalik ang iyong kamay laban sa mga gibang dako na tinatahanan ngayon, at laban sa bayan na napisan mula sa mga bansa, na nagtangkilik ng mga hayop at mga pag-aari na nagsisitahan sa gitna ng lupa. Ang Siba at ang Didan at ang mga mangangalakal sa Tarsis, 10 ng lahat ng batang leon niyaon ay magsasabi sa iyo, narito ka baga upang kumuha ng samsam? Pinisan mo baga ang iyong pulutong upang kumuha ng samsam, upang magdala ng pilak at ginto, upang magdala ng mga hayop at mga pag-aari, upang kumuha ng malaking samsam? Kaya't, anak ng tao, ikaw ay manghula at sabihin mo kay Gog, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sa araw ng aking bayang Israel ay tatahang tiwasay, hindi mo baga malalaman? At ikaw ay darating na mula sa iyong dako, mula sa mga kahuli-hulihang bahagi ng hilagaan, ikaw at ang maraming tao na kasama mo, silang lahat na nangakasakay sa mga kabayo, malaking pulutong at makapangyarihang hukbo. At ikaw ay sasampa laban sa aking bayang Israel, na parang ulap na tatakip sa lupain. Mangyayari sa mga huling araw na dadalhin kita laban sa aking lupain, upang makilala ko ng mga bansa, pagka ako'y aariing banal sa iyo, O Gog, sa harap ng kanilang mga mata. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ikaw baga yaong aking sinalita ng una sa pamamagitan ng aking mga lingkod na mga propeta ng Israel, na nagsipanghula ang mga araw na yaon ng tungkol sa malaong panahon na aking dadalhin kalaban sa kanila? At mangyayari sa araw na yaon, pagka si Gog ay paroroon laban sa lupain ng Israel, sabi ng Panginoong Diyos, na ang aking kapusukan ay sasampa sa aking mga butas ng ilong. Sapagkat sa aking paninibugo at sa sigalbo ng aking puot ay nagsalita ako. Tunay na sa araw na yaon ay magkakaroon ng malaking panginginig sa lupain ng Israel. Nanupat ang mga isda sa dagat at ang mga ibon sa himpapawid, at ang mga hayop sa parang, at lahat na nagsisiusad na bagay na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa, at lahat ng tao na nangasa ibabaw ng lupa, magsisipanginig sa aking harapan, at ang mga bundok ay mga guguho, at ang mga matarik na dako ay mga bababa, at bawat kuta ay mga babagsak sa lupa. At aking tatawagin sa lahat ng aking mga bundok ang tabak laban sa kanya. Sabi ng Panginoong Diyos, ang tabak ng bawat lalaki ay magiging laban sa kanyang kapatid. At ako'y makikipaglaban sa kaniya sa pamamagitan ng salot at ng dugo, at pauulanan ko siya, at ang kanyang mga pulutong, at ang maraming bayan na kasama niya, ng napakalakas na ulan, at ng mga malaking graniso ng apoy, at ng asupre. At ako'y pakikitang dakila at banal, at ako'y pakikilala sa harap ng mga mata ng maraming bansa, at kanilang malalaman na ako ang Panginoon.